Uy, teka, asan tayo guys? Oh, parang alam ko to ah. Nandito ata tayo sa opisina. <laughs> Ay, oo nga pala, naalala ko. <laughs> Meron pala akong in-apply na bagong trabaho dito guys. <laughs> Tara tara, lumabas nga muna tayo. Welcome back! <laughs> And for today's video guys is nag-apply pala ako dito bilang isang garbage collector. <laughs> Mangongolekta tayo ng basura dito guys. <laughs> Dito, eto nga pala yung opisina na pinag-applyan ko. <laughs> Ang astig. Ayan, may dala na tayo ditong walis tambo. <laughs> Talagang ready ready na tayo dito. Mangongolekta tayo dito ng basura. <laughs> Eh tara tara, saan kaya yung una natin pupuntahan dito? <laughs> Wait, teka, titingin-tingin nga muna ako dito sa paligid. <laughs> Eh, wala ata akong kasama dito pangongolekta ng basura. <laughs> Naku naku, tara tara, maghanap nga tayo dito. <laughs> Uy, eto si tropa. <laughs> Meron na siyang sariling sasakyan guys. <laughs> Tara tara, try nga muna nga natin. <laughs> Sakay nga din tayo dito sa sasakyan natin guys. Eto, <laughs> astig. Wait, teka, ako muna mauna tropa. <laughs> Tatry ko nga muna mag-ikot-ikot dito guys. <laughs> Saan kaya ako mangongolekta ng basura dito? <laughs> Eto, tingnan nyo yung lugar dito guys. Napakaganda, napakalinis. <laughs> Dapat alagaan natin to guys kasi <laughs> hindi tayo pwede magtambak ng mga basura dito kasi tingnan nyo naman yung lugar dito. Subdivision to guys. <laughs> Ayun oh, meron ng mga nakalabas na basura dito guys. <laughs> Ito pa boy, nakikita ko. Ang dami kong nakikita mga basura dito. <laughs> Eh ano bang araw ngayon? <laughs> Kailangan talaga kunin na yung mga basura na yan guys. Baka dumami pa yan. <laughs> Tara tara, bumalik na nga tayo dun. At kunin na natin yung mga basura. Let's go!
A few moments later.
Ayan na guys, <laughs> simulan na natin mangolekta ng basura dito. Eh, nakita ko yan, ang dami ng mga nakalabas na basura dun. <laughs> Kaya dapat kunin na yun guys. Baka mamaya ikalat pa ng mga aso tsaka pusa yun dun guys. <laughs> Tara tara, ayan dito, ready na yung walis ko. <laughs> Wait teka, eh kailangan natin dito ng truck na pangkuha ng basura. <laughs> Isan kaya natin makukuha yun guys? <laughs> Hanapin nga natin dito. Tara tara, maghanap tayo dito boy. <laughs> Asan kaya yung mga truck ng basura dito? Eto na lang kaya yung gamitin natin guys. <laughs> Wait teka, eh parang kay tropa ata yun eh. <laughs> Nangongolekta din pala ng basura yun. <laughs> Dito, ang dami mga basura dito guys. <laughs> Eh dapat dinala na to dun sa truck guys eh. Ito boy, linisin nga muna natin to. <laughs> Asan ba yung panlinis natin dito? Yan, lilinisin muna natin dito yung mga kalat guys. <laughs> Ito, oh diba? Nalagay na natin dito guys. <laughs> Yun, malinis na rin. Tara tara, maghanap na nga tayo dito ng gagamitin natin truck. <laughs> Ito guys, nakahanap na rin ako sa wakas ng truck ng basura. <laughs> Eh tayo ngayon yung magdadrive na ito. <laughs> Tara tara, excited na ako mangolekta dito ng basura dun sa labas guys. <laughs> Nakita ko ang dami mga basura dun. Tara tara, paano naman kaya gamitin to?
Hindi ko pa alam paano gamitin to guys. Yan oh. Wala pang kalaman-laman na basura to. Naku po, mukhang babagsak pa to. <laughs> Sakyan na nga natin boy. Let's go. <laughs> Gumagana ba to boy? Hindi ata to gumagana eh. Ayun. <laughs> Gumagana. Tara tara. Lumabas na nga tayo dito guys. <laughs> Eto guys, ayan na. Dinadrive na rin natin dito sa wakas yung truck ng basura. <laughs> At saka maghanap na tayo dito ng kukolektahin natin basura. Meron ako nakitang mga basura dito guys. <laughs> Eto, tingnan nyo. Eh, pwede pala natin gamitin dito yung mga ano, pangkuha ng basura. Ayan oh, tingnan nyo. Oh, di ba? Pwede natin kunin yung mga basura gamit to. Let's go. <laughs> Isarado muna natin yan guys. <laughs> Tapos pumunta na tayo dun. Excited na ako mangolekta ng basura dito guys. Astig. <laughs> Tingnan nyo, ang ganda ng truck na gamit natin dito. Teka, dito nga tayo dadaan guys. <laughs> Eh, meron bang mga basura dito boy? Yan mga kapitbahay, pakilabas na ng mga basura. <laughs> Andito na yung truck ng basura, kukunin ko na yan. <laughs> Teka, eh dito meron ba mga basura dito boy? <laughs> Yun, meron ako nakitang basura dun. Teka, mamaya na nga lang natin yan. Iikutan na nga lang natin yan. Let's go. Dito na lang tayo dadaan. Eto, meron ako nakitang truck ng basura dito guys. <laughs> Eto, pasukin natin dito sa gilid. <laughs> Eto guys, kukunin na natin dito yung basura. Ayan, tapos aanuin natin. Gagamitin natin tong galamay ng ano truck natin guys. So astig. <laughs> Eh may pansarili na pala itong nangunguha. Hindi na pala neto kailangan ng ibang tao. <laughs> Ayan, tapos itaas na natin guys. What? <laughs> Hindi nakuha. Tara tara, ulitin natin guys. Eto boy, meron ako nakikita mga basura dito. <laughs> Nice one. Ito na yung uunahin natin. Let's go. Ang gagawin natin dito guys, wait teka, papantayin lang natin. Tapos <laughs> lalabas natin yung kamay natin dito guys. Ayan. Yan, tapos kukunin natin guys. <laughs> Eto guys, nagpalit tayo dito ng truck na ginagamit. Eh, mukhang sira yung nagamit natin kanina. <laughs> Wait teka, nagkalat yung mga ano guys. <laughs> Yung mga basura. Naku po, kailangan natin ano to, <laughs> linisin. Ako naman. <laughs> Tara, maghanap pa nga tayo ng basura dito. Eh tara tara boy, mangolekta pa tayo dito. Ay no, marami pa akong nakikita basura dito. <laughs> Eto, unahin na muna natin tong isa. Meron bang lamang basura to guys? Mukhang wala na atang laman yan eh. Tara tara, dito meron mga nagkalat na basura dito boy. <laughs> Grabe yung mga trash can eh. Siguro meron na dumaan na truck ng basura dito. <laughs> Kaso kinalat-kalat lang yung mga ano, yung mga basura. Teka, dito boy, oh, meron mga basura dito. <laughs> Babain nga natin, walisin na nga lang natin boy. Eto.
Walisin natin yan. Grabe, pakalat-kalat lang yung mga basura dito. Eto boy, kunin na natin tong basura na to dito sa bahay na to. Ayan. Tapos ang gagawin natin, kailangan natin kunin. Yan, tapos iaangat natin yan boy. Ugs, ganyan, astig. <laughs> Tapos bababa na natin yan boy. Tara, tara. Yan, maghanap pa tayo dito ng basura guys. Tara, let's go. <laughs> Alam ko na kung paano gamitin. Eto boy, ang dami pa mga basura dito. Kunin na nga natin to. <laughs> Baka mamaya magkalat pa to dito eh. Ayan, tapos hawakan lang natin yan. Tapos ilapit natin yan boy. Ayan, <laughs> itapon natin yung basura guys. <laughs> Tara, tara. Maghanap na tayo dito. Yan, pakainin natin yung truck ng basura natin. Let's go. Tara, tara boy, kolektahin pa natin tong ibang mga basura dito. <laughs> Kaso wala na atang laman yan. Tara, mag-ikot-ikot pa tayo. <laughs> Maghahanap pa ako dito ng mga basura. <laughs> Ugs, naku po, bumangga pa tayo. Naku, atras, atras. Ug. Na boy, let's go. Eto, ang dami mga basura dito. Naku po. <laughs> Eh, saan kaya galing itong mga basura na to? Hindi nililinis. <laughs> Tara, kunin natin yan isa-isa boy. <laughs> Eto, uunahin ko lang tong ano. Ayan, kunin natin yan isa-isa. Kailangan muna natin linisin pala to boy. Ayan, tapos kukunin natin dito yung ano. Eto boy, kunin na natin. Oops, tapos lagay natin dyan yung basura na yan boy. <laughs> Tara, tara. Maghanap pa tayo dito. Meron pa dito sa una, no? Ang dami mga basura dito.
One eternity later.
Ayan boy, kunin natin yan. Tapos lagay natin dito sa basura natin. Ug. <laughs> Astig, ibaba na yan boy. <laughs> Tara, tara. Umalis na tayo dito. Nakakuha na tayo ng basura. Ayan, let's go. Kunin na yan boy. Iangat na natin yan. Let's go. Oops. <laughs> Astig. <laughs> Kukunin lang natin yung mga basura nila dito. Tapos aalis na tayo. <laughs> Kasi isa tayo dito, ang garbage collector. Let's go. <laughs> Eto, ang dami pa mga basura dito boy. <laughs> Tara, tara, kukunin natin yan lahat. Huwag kayong mag-alala. Wait, teka. Naku, naku, sumobra tayo. Kailangan natin yung sakto lang boy para astig. Yan boy, dali na natin yung basura na yan. Ug, astig boy. <laughs> Ang galing oh. Tingnan nyo naman oh. Ug, tara, tara. Pumunta na tayo sa isang bahay dito. Wait, teka. May nangongolekta rin pala ng basura dito. <laughs> Inaagawan tayo. Baka mamaya agawan tayo ng tip ng bahay na yan. Naku po. Sino kaya yan?
Ako, walang driver. Eto, pwede natin makuha to. Let's go. <laughs> Baba lang natin to guys. Tara, tara. Yan, open natin. Tapos kunin na natin yan boy. <laughs> Tapos number 2, ug. Tapos ugs, tapon na natin yan dito sa basurahan natin. Tapon na natin yan. Let's go. Ugs, tara tara. Let's go boy. Umalis na tayo dito. <laughs> Nagkalat yung mga basura guys. Oh. Tara tara. Bumalik na nga tayo dun. <laughs> Medyo marami na tayo nakolekta dito ng basura boy. Tara tara, umalis na tayo dito. <laughs> Hayaan na natin yung isang dump truck dyan oh. <laughs> Siya na mangongolekta ng iba. Let's go. So yun boy, sa wakas natapos na rin tayo mangolekta ng basura dito. <laughs> Eh grabe, ang hirap pala magkolekta ng basura. <laughs> Kala ko madali lang. <laughs> Eh, sa susunod hindi na ako magtatrabaho dito guys. Ang hirap pala nito. <laughs> So yun, hanggang dito na lang pala muna tong video natin. <laughs> Hindi na ako magkakalat guys para konti na lang yung basura. <laughs> Eh ang hirap pala kolektahin ng mga basura dito eh. <laughs> So yun, hanggang dito na lang to guys. Hanggang sa muli, paalam. <laughs>